Bagong movie from Japan tungkol sa mga pasaherong natrap sa isang tren na hindi pwedeng huminto. Kung alam ko lang, propaganda lang to ng Japan para ipakita kung gaano sila ka-organize eh. <laughs> Sasamahan natin dito ang maraming taong sasakay sa bullet train ng Japan. Normal na araw lang naman yung araw na yon kung saan may mga nakasakay ng mga estudyante, mga vloggers, politiko at iba pa nga doon sa may tren na yon at dito na nga malalagay sa panganib yung mga buhay nila. Sa mga sumunod na oras, dito nga nila malalamang may naglagay ng pampasabog doon sa may tren at hindi nga ito pwedeng bumagal dahil kung hihinto nga ito, sasabog din yung mismong tren. Kaya naman, dito na nga aaksyon yung gobyerno at mga opisyal sa kanila para nga maligtas yung mga sakay ng tren at aalamin nga nila kung sino yung gumawa nito. At dito na nga rin aaksyon yung mga crew ng tren kung saan babantayan nga nila yung mga sakay nito para panatilihin nga silang ligtas, kalmado at tuloy-tuloy nga lang yung takbo ng tren. Title ng movie, Bullet Train Explosion. Para lang tong Speed ni Keanu Reeves with extra steps eh. <laughs> Yung bawal bumagal yung tren, yung may pampasabog and everything, pero yung kaibahan lang nila, wala silang main na main bida. Kumbaga dito, more on iba't ibang perspective lang talaga ng mga sakay nito. Sobrang na-appreciate ko yung mga visuals and yung mga effects nga nila dito, lalo na nga yung mga banggaan ng mga tren na sobrang realistic nga din, yung mga pagsabog and yung mga angles nila na nakakadagdag nga rin talaga ng thrill habang pinapanood mo. Sobrang thrilling ng film na to na bawat scenes na malalagay sa alanganin yung tren tapos makakaligtas sila, napapasigaw nila ako ng "Woo!" <laughs> Like I said sa my opening, isa sa mga pinaka-pinakita ng movie na to kung gaano ka-organize yung Japan sa ganitong klaseng sistema. I mean, may mga flaws pa din naman pero mabilis nga silang mag-discuss, mag-decision making, and action nga nila sa mga ganitong sitwasyon na medyo realistic nga din talaga sa Japan. Kung sa Pilipinas to nangyari, naku, tegi na agad. Humihinto-hinto yung tren natin dito. <laughs> Sa Japan, kapag nalilate yung tren nila, nagsusorry pa nga yung mga empleyado. Pero dito sa Pilipinas, ten to fifteen minutes late na nga yung tren, tapos wala pang aircon. <laughs> Siguro yung una kong concern sa may film na to is yung runtime niyang two hours and fifteen minutes na iniisip ko, paano nila papahabain yung ganitong kasimpleng story, and somehow, nagawa naman nila ng paraan. For me, it was paced properly naman and all, and yung flow naman niya hindi naman awkward, na parang halatang pinapahaba na nga lang yung story. Siguro yung pinaka nakulangan lang ako dito is yung development nga ng pinakakalaban or antagonist na naglagay nga ng pampasabog doon sa may tren. Ang lackluster lang kasi ang biglaan ng pagpasok sa kanya na even though may twist and slight connection naman, it doesn't stick kasi hindi ganun kabigat yung intention ng mismong kalaban. For me, the villain was poorly written kung paano siya pinasok and kinonekta nga doon sa mismong story na sana dinevelop siya along with the passenger story. Some would say na hindi, it's not about the villain but the perspective nga ng mga empleyado, ng mga pasahero. Pero kasi, okay lang din naman yung nagawa nila, pero kasi hindi rin sila gaanong na-flesh out to the point na kakapitan mo rin sila hanggang dulo eh. I mean, maaalala mo naman yung mga itsura nila, pero not to the point na pagdating doon sa may third act, mapapasabi ka ng, "Ay sana makaligtas sila, ay sana ganun." <laughs> So ayun, sana mas dinevelop nga nila yung story, sana mas binuo pa nga nila yung chemistry ng mga tao together, and also, mas binigyan pa nga ng screen time yung chief nga ng mga crew na maganda sana yung character niya eh, pero hindi lang ganun kabigat yung actions niya Since every now and then lang din siya pinapakita. So ayan, again, ang title nito ay Bullet Train Explosion and ang torta rating ko for this ay six point five out of ten.